Sa Pasay City, sunod na umarangkada ang pag-iinspeksyon ng D O T R. Bahagi pa rin po ito ng paghahanda sa nalalapit na undas. Narito ang report. Tatlong bus ang agad na ipina-impound at ipinare-revoke ang prangkisa kasunod ng isang surprise inspection na pinangunahan ni Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez sa ilang terminal kaninang umaga. Ang dahilan ay ang pag-ooperate ng mga ito sa ilang iligal na terminal na nauna nang ipinasara ng ahensya noong Hulyo.
More than that, yung kaligtasan po ng ating mga pasahero. Hindi natin alam kung talagang roadworthy itong mga ganitong buses kasi hindi po natin na-check. Kasi hindi nga natin alam na may ganitong terminal. So paano malalaman ng gobyerno? At they are considered colorum.
Kahit ang ilang pasahero na bigla na iligal pala ang terminal na ito.
Nagulat lang po. Akala ko ano eh. Kasi first time ko, matagal na akong pabalik-balik.
Nasita rin ang bus terminal na ito sa Baclaran dahil sa ilang violation gaya na lamang ng kakulangan ng pangharang sa breastfeeding station at hindi magandang ventilation.
Dami yung pasahero, napakainit. Huwag pinagpapawisan ka na, kinakabahan ka. Oo. Ano tayo ha? Babalik kami, titingnan natin. Maglagay lang kayo ng ano, ng uh, madaming electric fan. Yun ang natatamaan doon, pero hindi naman kawawa yung mga dito.
Pinuri naman ng D O T R ang maayos na pamamalakad ng terminal operator o sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X.
Ang solusyon sa mahabang pila ay yung proper supply ng mga sasakyan, ano? Kasi yung mga tao naman, ayaw naman nila magtagal sa loob ng isang pasilidad. Ang, ang primary purpose naman nila pag pumunta rito ay para makabiyahe. Ngayon, kung available na kagad yung sasakyan, may sapat na bilang ng mga sasakyan, eh agad-agad naman silang lalabas at hindi hahaba yung pila natin. So with that, nakikipag-coordinate tayo ng mabuti sa D O T R, sa L T O, sa L T F R B upang maging seamless yung paglabas nila dito sa terminal.
Ang pag-iikot na ito ng D O T R sa ilang bus terminal ay bahagi ng paghahanda para sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero kaugnay ng nalalapit na paggunita ng undas. Sa tala ng P I T X, nasa two point one million passengers ang inaasahan na dagsa dito mismo sa kanilang terminal sa darating na undas. Inaasahan naman ang bulto ng mga pasahero sa darating na Lunes kung saan patuloy din ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga otoridad tulad na lamang sa P N P at P C G para sa kadragdagan pang police personnel at help desk sa paggabay ng mga pasahero sa darating na undas. May banta naman ang D O T R sa mga kakikitaan pa ng paglabag habang binigyan na rin ng panahon ang ilang mga nasitang terminal para ayusin ang kanilang violation. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Princess Jordan, Congress News.